Hey guys, dito tayo sa bata ni Batog,
Ano yan? Yan.
Bata Bantog.
Nung punta kayo
Mondaño, bata ni Balundo, kag si sino na isa? Sino gali, Meg?
Si Lito.
Bata ni
Nining.
Si Mana, kung pumunta ka doon.
Nining niya
Di ba sabi ko, magpa-flight na siya.
Mga kabaluna.
Mga kabaluna. Isa lang siya, kabaluna lang.
Sino siya?
Oo, si Sir Lito.
Dalawa, kabalunas na.
Nakabalo na si Sir Lito.
Oh my God!
Tagal na imo, video nga may check na.
Balundo.
Tunduan na sa kabalunas na sa.
Abog, abog na. Kaya pa na.
Kaso isa lang sa kabalunas na.
Wala nga
Kaway anay, kaway anay.
May check gani? Ba?
Paano ba? Ano ba yung naka-live ba yan? Ano ba yan?
Ba't may chick? Ano ba?
Ah, video sa iya mga ano, kamotorista. Hello!
Ayun na lang kanina.
Hi!
Ito siya.
Ito siya kanina.
Ito yan siya.
Gaugayong bala.
Gano, gano?
Gaugayong.
Okay lang magugayong, hindi lang maghuragok pareho sa imo. Gabuka ginababa.
Lulong ito.
Te, nakabalos na.
To, to. To, abi mo pala to. Gagan sa matulog to. Lalo.